Lumayo ka kunti kasi.
Mamaya na ako na. Hi guys. Ito po ang magkapatid. Dalawang magkapatid na maganda. Yeah. Yung ang pinsan nila. Si Ate Vilma. Dalawang Vilma sila.
Smile, smile ako kala ko.
Hi Joy. Mag-enjoy ka dyan. Kain ka lang.
Magsalita na si Kuya Edwin kung magkano talaga yung presyo eh.
O, tingnan nyo guys.
Eh, nakaganon ako.
Ang ganda. Oh.
Hinihintay ko talaga sabihin mo na
Si RC nasa doyan.
10 milyon.
Oh, Diyos ko. Grabe. Sobrang sarap ng hangin dito.
10 milyon?
Pangalawang akyat ko na po dito sa Mount Macabud Overlooking Campsite. Si Tatay sa salita. Andun po si Kuya Ruben. Kumakain siya.
Sukat.
Si Beltran. Si Kuya Edwin. Si Kuya Rod, oh, andun na sila. Ano kaya ginagawa nila?
Boy, tumakbo ka siguro, boy.
O sige, kumain lang kayo dyan. Magpakabusog kayo.
Boy, aling aso doon, boy, yung kulay itim?
Parang napapasarap ang mga kain nyo dyan ah. Kahit naman sino mapapasarap magkain sa mga dala nila. Kasi sobrang daming baon na dala ni Ate Vilma. May salad, may sinarsahan, may suman, at saka may saging, may biko.
Biko. Lagyan mo ng bawang. Biko, oh, wow.
Oh. Wow! Nasira tuloy ang diet ko dito ah.
Magugutom dito.
Sira ang diet ko.
Kain tayo.
Oh, may ice cream. Oh, yung napakaganda. Oh, yung dalawa na yan, kanin yan.
Tingnan mo ang dala ko, ang dami-dami. Paano ko
<laughs> Si Tyson, oh, busy busy.
Yung British nag-uusap kami.
Oo.
May bisita kamo si Beltran, no? British.
May kausap si Ensan Beltran, isang British. British siya. Maka, ano nga ako doon? Kasi may tinitingnan sila. Ni-entertain ni Atod Beltran yung British na visitors dito. Ano kaya nandito sa loob?
Silipin mo, silipin mo.
Ano kaya?
Misay! Misay! Misay!
Ano kaya nandito? Ah, may musang dito. Napakaganda niya, guys. Oh, tingnan niyo. First time ko makakita nito, ah. Hindi siya pwede buksan kasi baka makawala siya. Nahuli siya ni Kuya Ruben.
Wow! Ang ganda niya. Ang mga mata. First time ko talaga makakita sa kanya ng personal. Nakikita ko lang siya dati sa mga TV, Facebook. Ngayon, oh, nakita ko ng personal. Oh. Wow, ang ganda ng mata niya. Andiyan si Ate Vilma. Pinsan yan nila Ate Rebecca.
Sanay na kami ate, ang damit namin dito, maulanan kami, matuyo.
Ang ganda ng buong paligid dito sa bundok. Hindi pa sila nag-uumpisa, guys. Wala pa. Mamaya-maya pa sila nag-inuman.
Hi!
Maya-maya pa daw sila mag-umpisa.
Hi!
Mamaya pa kami magkakape.
Mamaya pa daw sila magkakape. Anong klaseng kape kaya?
Ha?
Anong klaseng kape?
Glen 45.
Ah, yun pala.
Blend 40 rice.
Narinig nyo, guys. Yun daw ang gusto nila.
Bakit kayo dito pag nandito pawis-pawisan din mag-akyat?
Ito po ang British na visitors dito.
Masarap pagdating.
Galing siya sa ibang bansa.
Ngayon nga lang din Kaya sa'yo, kaya di mo na daw siya.
Asawa siya ni Ate Vilma. British siya.
Pauwi na daw kayo sa Cebu, sama
Si Kuya Vic.
British.
Ito ba yan, Kuya? Kasi Cebu? Huwag kalimutan mo ko, ha?
Bago ano na pala si ano, Tito Vic eh.
Okay. O sige. Magsikain lang muna kayo dyan ha. Magpakabusog kayo. Bye guys.
Magpan tayo, magdala tayo ng sakyanan.